Okay.
觀嘅人，我俾得你嘅話咧，基本 上嚟講，我唔想講更 多背景俾你聽，即係 我 同你講咗啦。
Hi guys! Good afternoon! Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, happy happy Sunday sa inyong lahat guys.
即係我想慳翻啲 時間。
Ayan, kalalabas lang namin ni Sophie at pupunta kaming maglalakwatsa.
好啊，咁你哋話要有求知欲噶嘛？好，你求知嗰啲，我認為係 即係justify 可以去答你嘅，我就答你。
Ayan, gagala tayo sa Central guys. Or kung saan, kahit saan, kung saan kami mapadpad ni Sophie.
但係我認為justify 唔到 唔嘅話咧，好似今日咁樣，我就同你攤牌啦。
Ayan. Can you say hi?
如果你咁樣再問我問我問我問我嘅時候咧，我會覺 得就話，倒不 如你叫我定啦，你請第二 個人主持就好啦。
Hi, ayan. Ang ingay nitong nandito sa harap. Naririnig nyo yung boses niya. So, ayan guys, malapit na kami dito sa ferry.
即係 我唔我我我我唔想再誒、呃，我我唔係我其實咧誒，不嬲 我 已經好enjoy 咧，你哋 好 信我。
Magfe-ferry kami papuntang Central kasi nandito kami sa bus, num- number two bus. So, magfe-ferry kami ni Sophie kasi gusto niya mag-ferry.
其實 我喺 當中嚟講咧，我都係幾好嘅啊！即係 我諗你睇到誒，譬如今朝早之前嗰陣時。
So, ayan. Sophie, ah. And guys, andito kami sa Tsim Sha Tsui. Ayan. At bababa kami ni Sophie dito.
誒。
So, yan yung sinakyan namin, number two bus. Ayan, andito na kami sa Tsim Sha Tsui. Ayan, pupunta kami sa Central. Grabe, ang daming tourist. Tignan nyo, ang ingay nila. May mga flag. Ayan, tara guys, tara, tara. Hindi na ko na marinig yung ano. Pati boses ko hindi na marinig. <laughs> Ayan, punta kami ng ferry. So, ayan guys, syempre, pag dito sa Tsim Sha Tsui, marami talagang tao. Lalo na mamaya, Diyos ko. Mapupuno dito sa ano, Tsim Sha Tsui. Manonood sila ng light show. Ayan. Ayan. Nags-, nagsilabasan din ng mga employer, kaya ayan, maraming tao. O, tulad namin ni Sophie, lumabas din kami. O, di nadagdag kami dito. <laughs> Ferry to Central. Ayan. Pasok tayo dito at tayo ay magfe-ferry. Sophie, bi-, bilisan mo. Baka nandyan na yung ferry. Ayan, ng ferry. Let's go, hurry up. Takbo, takbo. Ayan guys, sakto lang. Ayan, ka-open ng gate. And then, let's go. O, diba? Hindi na kami nag-antay. O, uh, may kasama ako dito nagba-vlog. It's okay. O, diba? Andito na kami sa ferry. Ayan, ang ganda ng view. Tignan nyo naman. O, diba? O, ayan, dito naman sa likod. Oh, ayan, dalawang bangka. Muntikan na silang magkasalubong. <laughs> O, diba? Oh, ayan si baby tulog. Oh. Ayan. Ayan, Central.
Lift tayo kasi pagod. Masakit ang paa sa step-step kaya mag-lift. <laughs> Ayan, dito kami sa Central na guys. Guys, paglabas namin dyan sa lift, nakita ko tong mga vegetable dito ulit. O ayan o, mga mga organic na mga vegetable dito sa ano, sa Star Ferry dito sa Central, na galing pa ng Tai Po. Ayan, Sophie, come here. Ayan, mag-video muna ako dito. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh, oh, twenty-five. Ayan, mga twenty-five. Mga organic to mga to guys. Oh. Oh, meron pang palang. Ayan, may palang. Meron pang upo. Ayan, oh, upo. Ayan, dito tayo sa kabila. Ayan, oh. Ay, ay, meron silang ano. Ay, meron silang natang. Meron silang ano. Uh, what's that called? Ayan. Basta ayan. Uy, meron silang kabatiti. Ayan, dami nilang kabatiti, oh. Tapos, ano, turmeric. Ano pa itong ano? Merong sili, sayote. Ayan, kamote, okra, saging, oh. Ang liliit naman ng saging. Ayan, tapos may talbos ng kamote. Ayun. Ay, may upo. Hindi ko alam yung ano, violet na yan. Ang dami, ang dami, ang dami. Uh, ayan. Dito sa Central, guys. Ayan, oh. Ay, nag-ano na sila. Nag-iimpake na yung iba. Ayan, lalaking ano, may malaking saging. Ayan, guys, nadaanan lang natin dito sa Central. Ayan, may gabi. May gabi sila, oh. Ayan. Oh, may malaking upo. So, ayan guys, nadaanan lang natin dito sa Central Ferry. At ayan, punta na kami doon sa Chater Road. Kung may maabutan pa kaming program doon. Ayan, let's go guys. Ayan guys, andito na kami sa dulo. Ay, hindi pa pala ito dulo. Sa gitna pa pala ito. Kasi yan yung ano, I F C. I F C, yeah. Tapos, ayan. Layo pa pala. Lalakad pa hanggang doon sa dulo. O, diba? Hi! Ayan. Lakad-lakad kami dito sa hallway. Ayan. Nakaabot kami dito sa program nila. Ayan. Patapos na ata. Program ng Ifugao Community. Third, third anniversary pala nila. Ayan guys.
Sir Joey Pabili, board member.
Siyempre, andyan si Sophie, oh, di ba? Nagreklamo, hindi daw makita, kaya andyan siya. Guys, napadpad na kami dito sa Central. Ayan, nandito kami sa Chater Road. Iniwan namin yung program doon kanina. So, hindi pa tapos, nagrarampa pa, nagrarampa pa yung mga candidate doon. Tapos, ayan, nandito kami.
Dito pa lang kami sa Central at yung program nila hindi pa tapos. So, pasilip-silip lang kami ni Sophie kasi itong si Sophie nabuboring. Kakainis pagkasama ito, hindi ako makabideo. Lagi akong galit. <laughs> Pasaway na bata, ayan. So, galing kami doon. Actually, galing kami doon. Diyan, doon, galing kami doon sa kabila. May program din doon pero hindi kami nanood doon. So, bumalik kami dito. Ayan, guys. Oh. Ito naman yung mga ano, nagtatanggal ng mga ano, mga, ewan ko kung ano yung mga nilagay nila dyan na mga barricade.
Are not the nation
Nakipanood na rin sila, oh. Tinanggal na nila yung ano, oh, nakipanood na rin sila dyan, oh, di ba? <laughs> Oy, hi! Ayan, si ano.
as you have with mine. For the last time, Joanne Diligmayo, Hagiyo, Ifugao.
Thank you so much, Miss Ifugao twenty twenty-four. Okay, next, let's move on to the, to the recipient of Miss
Oh, ayan, patapos na yung programa, pero may nangyari, hindi ko alam. Hindi na sana itutuloy nung M C kasi na bad trip siya, pero tinuloy pa rin niya. Ayan guys, pabalik na na kami ng ano, pabalik na ng Prince Edward. Ayan, at saka alas sais na rin, mamaya marami ng tao. Marami na ang tao eh. Oh, crowded na. Uwian na. Time to go home. Ayan. Actually guys, hindi namin tinapos yung program. Yung ano, yung show. Kasi, ewan ko, nagkagulo sila. <laughs> Kaya iniwan na namin.
Good morning! Happy Monday! Ayan, happy happy Monday and good morning, good morning sa lahat. Yes, it's Monday. Ang bilis ng araw, no? Parang kailan lang holiday. Ngayon, Monday na naman, back to normal. So, ayan guys, katatapos ko lang maghatid kay Sophie. Naglalakad ako pabalik ng bahay. At syempre, dating gawin, maglilinis, ayan, magpe-prepare ng pagkain. Tapos mamaya, hindi ko alam kung saan ako pupunta. <laughs> So, tignan ko lang na lang mamaya. Ay, hindi pala, mag-i-edit pala ako nitong ako, aking ano, premiere. So, ayan guys, dito tayo sa Portland Street. Ayan, andyan yung ano, dito, malapit kami dito sa Exit D. Dito sa Prince Edward. Ayan guys. So, tawid tayo dito. Tatawid ako dito. Ayan, tumawid tayo dyan. Ay, ayan, papasok na yung iba sa trabaho. Yung iba, ayaw nila ng Monday. Kasi, kulang pa yung holiday nila kahapon. Gusto pa nila mag-holiday ngayon. Eh, hindi nga pwede kasi Monday na nga. Time to work. <laughs> Saan ko na ba na ano yun sabi? Ay, yung kakilala ko pala dati, sabi niya, I hate Monday. Sabi niya. Kasi syempre, after ba ng saya-saya, Sabado Linggo, saya-saya, tapos yung iba pa hangover, o di ba ma-hangover? Oo. Kaya ayaw nila ng sa ano, Monday. Hate na hate nila ang Monday. Ayaw nilang magising ng umaga. Oo, ayan. Ako'y naglalakad-lakad muna dito. Hmm. Ingat kayo guys sa labas paglalabas kayo mamaya kasi mahangin siya. Tapos ngayon makulimlim. Ayan guys, oh, walang init. Makulimlim ngayon. Ayan. Tapos kanina, naglalakad ako. Sobrang lakas ng hangin. Siguro pagpayat ako, naihangin na ako sa sobrang lakas. <laughs> Napapaatras nga ako eh. Diyos ko. Di how much more pagkapayat na. Pagpayat ako, wala na. Nalipad na. So, ayan. Ganon din ang kagandahan pagka may, ano, pag chubby-chubby. <laughs> Chubby-chubby. Ay, sige na guys. Dito na lang ang aking video ulit. Ayan. At, uh, see you, see you again on my next vlog. Thank you guys. Have a nice day and happy, happy Monday. Ayan. Ingat po. Bye-bye.
Don't forget to like, share, and subscribe and hit the bell icon. Thank you for watching.